You know, mga kastoy, good morning. Nandito tayo sa farm ngayon. Bumili naman tayo ng gastos. Ayan o, 5 kilong Integra 5 tsaka Premoxil, baka naman. Papainumin natin sila dahil nag-uulan. Pangontra. Pag nag-alaga ka ng Rhode Island, sigurado, matatai ka sa gastos.
Wow.
Tapos, titimpla natin dito yung ano, ito, Premoxil kasi nga nag-uulan.
Patingin din naman.
Hindi maganda yung panahon.
Premox.
Pangontra.
Daming sisiw.
Tapos, lalagyan natin ng dextrose powder para tumibay yung mga manok natin. Kutsara ko. Dextrose powder. Isang kutsara lang. Para ano lang. Pampatibay lang. Sabi ko. Ano ko rin? Yan. Tapos bibigyan natin sila dito. Mga alaga natin. Hindi sila magkasakit. Kasi pag nagkasakit na, wala, mahirap na. Bisa pagkain na binibili natin eh, pati yung gamot bibili tayo.
Gamot.
Kaya dapat ngayon pa lang, inaagapan na natin yung mga alaga natin sa Rhode Island.
Hindi ko.
Ayan. Di ba? Yun lang sa ngayon mga kastoy. Good morning. Gang gang. Peace out.